Hello, isang magandang hapon and shout out sa lahat ng mga solid subscriber ko dyan at sa mga solid viewers. So ngayon hapon pala no, ah uh, binis Ayan pala, binisita pala ako ng aking ano no, ah uh, isang subscriber no, at sa mga solid viewers, ayan. Shout out kay ano, kay Vince Vlog, gikan pa ni siya sa Lusok, ano, ah uh, Purok eight lamang. Ayan, shout out dol. So ano yung katihan day oh, nindot kay kuan taok. Yan ning gi kuan din, yan ning gisuroy-suroy kay aron makakita pug laing ihalas no. Nindot kay sinyal oh. Ang ganda ng tilaok mga ano, mga kanter. Ang dalawa pala ang ano nito, sinyal. Ah, uh, ang tawag dito sa Bisaya, barinahan sa ano no, sa may buntot at saka sa pakpak no, sa kanan, pakpak niya no. Ano, ipapakita natin mamaya no pag ano. Kuniti na dol, kay pakita na to sila dol. So ipapakita pala natin no yung sin, ano niya, sinyal. So nakaisang huli na pala itong mga kanter no, sa kay Idol Vince. Yan mga kanter oh. Yan po yung ano niya, sinyal niya. Ano,
Nasa gitna yun ano.
sa gitna. Ang tawag diyan dol ano?
Sa dalawang laway oh. Malaki, nasa gitna yung tumubo.
Oh, yan mga kanter oh. Yan yung sinyal niya. Ayan yung isang sinyal niya nasa ano, nasa pakpak no. Ah, nasa kaliwang pakpak pala. Ah, sa kanan. Ayan oh. Ayan mga kanter oh.
Deform.
Na deform dahil ano, ang tawag dito sa amin is barinahan sa pakpak no. So ayan mga kanter. Yan po yung may-ari. So bumisita siya dito no sa ating munting ano, manukan, ayan oh. <laughs> Ayan. So yan pala yung ano niya, pangatin niya na labuyo no. So nabili lang niya ng ano. Magkano ang bili mo dol?
eight hundred.
Oh, eight hundred lang daw nabili niya sa Surala no, South Cotabato. Ayan. Binili niya kasi ano, maganda ang tilaok. Napakalayo lang ang tilaok ng ating pangati. <laughs> So hindi masyadong ma Ayan, hindi masyadong matapang.
Ayaw lagi, ayaw na, mauna.
Ayun po yung ano, ah, last huli ko nung nakarang ano taon no. Wow, ang galing. Makarinig ang labuyong alpas nito. Tatakbo talaga papalapit. <laughs> Ah, yan ang yan oh, yan ang may-ari oh. <laughs> Master ng ano, <laughs> uh, lusok. <laughs> Yan mga kanter. So yun mga kanter no. So pinipilian na pala ni ano no, ni Vince Vlog no, yung ating pangating bantam no. So yung dinala pala niya na ano, ah uh, ah, labuyong pangati no. So swap daw kami no sa aking pangati na bantam. Ayan no. Adol mo yang tugaok. Ano, ah uh, pangating labuyo swap sa bantam no. So yung ano, pinipilian pa niya no. So ito yung ano niyo. Ayan. Na, mo-reply man di ay. <laughs> No? Ayan no. Isa po nating solid subscriber no at saka solid viewers no, galing sa ano, ah uh, Purok eight Glamang, Polomolok, South Cotabato. Ayan. Sinadya na talaga pumunta dito no para ano, uh, makipag-swap no. Ayan po yung sa kanya no. Nakahuli na niya ng isa. Siya, nagpapasalamat ako sa kanya no na ano, binigyan niya tayo ng isang ano no. Kung magkaano <laughs> kung magkakursunadahan. <laughs> Ano, tumatawa siya idol. <laughs> Ayan po. Ayan po yung tilaok ng ating bantam no. So virgin pa yan, pero na-try ko na yan ano. May kati sa gubat, so nilapitan siya ng ano, ng labuyong alpa. So hindi lang sumalpok na kasi naabutan ng malakas na ulan. Ayan, sayang di ko na videohan.
Ayos.
Ha?
Ayos.
Kana na imong kwaon?
Ito na isa.
Kato isa? So mga kanter no, <laughs> hindi niya napili no. So ito daw ang napili niya mga kanter no. Itong kapatid niya. Kasi medyo malakas daw yung sinyal ng kanyang paa. <laughs>
Malakas yung karisma niya ba?
Yung karisma niya. Ayan po yung kapatid niya mga kanter no, black eyes, uh, black legs. Isa pong lambuhi no. So ayan, napaka ano talaga ni Idol <laughs> sa pangating ano no, uh, manok no. So ito po yung kursunada niya. Ayan po mga kanter.
Good luck Nok sa bagong amo mo.
<laughs>
Ayan po mga kanter oh. Sa sinyal na dol.
Ito na.
<laughs>
Ah, wala na yung sinyal na. Pabuinas na na.
So ayan mga kanter no, kung bago lang kayo sa video ito, uh, huwag kalimutan no, i-subscribe ang ating YouTube channel, uh, Rogelio Sarsona. At huwag din kalimutan no, mag-like. At sino gusto magpa-shoutout no, i-comment na ninyo inyong pangalan. Isama na ninyo inyong lugar no, para ma-shoutout ko sa next vlog ko. Huwag din kalimutan i-share para makita na siya. So ayun, pasalamat ko kay Idol na na bumisita siya sa aking munting ano.
Yan, ipasok na natin.
<laughs> Yan no, pinasok na talaga, sure ball na talaga. <laughs> Ayan mga kanter, hanggang dito lang ating video. Salamat sa panonood. Babush!